Inantay nga lang naming tumigil yung ulan dito sa amin kasi nga ay may pupuntahan kami ni Ninang sa sentro.
Pag
Pagkatapos na pagkatapos nga ng ulan ay inaya ko na si Ninang para hindi na kami abutan ng ulan dito sa bahay. Pero paglabas na paglabas pa lang nga lang namin ng bahay ay may nakabang na ito si Bunso kung ano-anong pinapabili sa amin sa sentro ng Daet.
pero pero
Pero dahil nga ay Bunso, syempre bibilhan natin yan.
dito
Dito nga ay paglabas namin ng kalsada ay nakita namin yung balikbayan naming tropa. Ayan oh. Galing yan sa Manila Zoo. Ayan, shoutout sa iyo, Ate Tin. Dahil nga tumigil tayo sa gitna ng kalsada, ay ayan, nag-cause tayo ng traffic. Pero okay lang naman kasi pinsan ko naman yun. Tsaka wala namang gaanong dumadaan.
dito
Dito nga ay napatingin ako sa napakagandang view dito. Sana ay magtuloy-tuloy na talaga yung ganda ng panahon dito sa atin.
kasi
Kasi aminin man natin o hindi, lahat tayo apektado sa pangit ng panahon.
mad
Madaming hindi makapagtrabaho, lalo na yung mga construction worker natin.
tap
Tapos kawawa rin yung mga manananim natin na hindi makapagtanim ng mga gulay.
ay
Dito na tayo sa tapat ng Camarines Norte State College at may nakita ako dito, pinagkukumpulan si Kuya. Di ko alam kung ano yung kinakain nila dyan. Baka may alam kayo, comment nyo na lang kung ano yan.
dito
Dito nga ay nakilala tayo ng guard ng C N. Ayan, shoutout sa'yo dyan, brother. And syempre sa mga kasama mong guard dyan sa C N S C, shoutout sa inyo.
dito
Dito nga ay nagkalituhan kami kasi nga ay may isang lasing na nasa gitna ng kalsada tumatawid. And syempre shoutout dito kay rider na Food Panda. Ayan oh. Nadaya daw si Tatang.
mar
Maraming maraming salamat nga pala sa walang sawang pagsuporta nyo sa page ni Rhon T V. Kasi kahit matagal tayo hindi nakapag-upload ay dumadagdag yung followers natin.
ngayon
Ngayon nga ay malapit na tayo mag thirty-nine thousand followers kaya maraming salamat sa inyong lahat. Ah.
syempre
Siyempre shoutout sa lahat ng mga to. Maraming maraming salamat sa panonood, sa pag-like at syempre sa mga nag-share ng aking video. Sana ay huwag kayong magsawa. Salamat.
andito
Dito na nga pala tayo mga tol sa labas ng Felipe Segundo. Pero papasok tayo dyan kasi naandun yun kukunin namin na pinapagawang uniform para kay Bunso. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nagtatrabaho dito sa loob ng Felipe Segundo, sa mga tendera, tendero, and syempre sa lahat ng mga mananahi natin dyan, shoutout sa inyo. Sa lahat-lahat ng nagtatrabaho dito sa loob ng Felipe Segundo.
sa
Saludo.
pagdo po
Dating nga namin dito sa tahian ay agad namin kinuha yung uniform ni Bunso kasi tapos na. Tapos syempre babayadan na lang ni Ninang, dediretso na rin kami kay Bunso para sundin siya at isabay pa uwi.
pag
Paglabas nga namin ng Felipe Segundo ay umuulan kaya di na tayo nakapag-video papunta dito. Kung mapapansin nyo nga ay medyo basa pa yung kalsada, di ba?
to pagda
Dating nga namin ng high school department ng Mabini Colleges ay andyan na pala si Bunso nag-aabang sa baba.
kin
Kinamusta ko nga pala si Bunso kung kamusta na yung title defense nila at sabi niya ay okay naman daw.
daw
Uwi na nga pala kami dyan pero paglabas namin ng highway ay nakita namin si Ate Iki.
kin
Tapos nga lang din pala niya mag-defense mga tol dito sa Mabini College. Sa mga di nga pala nakakaalam dyan, halos walang tulog tong kapatid kong to kagabi mga tol.
sa
Ay, wala lang, share ko lang. Kung nakarating ka nga sa video to ay maraming maraming salamat.
kung.
Baka naman pwedeng pa-like, pa-share, and syempre follow mo na rin ako kung di ka pa nakapollow.